Grabe yung presyo ng banana, oh. 190, 200, 170, ilang piraso, tatlong piraso.
Ano ba ito?
Luya.
Gulay na.
Oh, sibuyas bawang.
Saka, ba, bawang.
May bawang, meron ka naman yata doon.
Meron din. Sibuyas dahon.
Grabe yung mga presyo.
Sibuyas dahon.
Oo nga eh.
No. Ito, no?
Hindi siguro yan. Spinach ang ano eh, maganda eh.
Pati nila?
Oo.
Hindi ka pinapasok kanina?
Ito, bigas. Wala na rin bigas.
Ano eh?
Wala. Ito pala, mahal.
1.5? Eh, ano siguro to? Parang organic yata.
Oo. Ano sa ano?
Meron.
Wala. Ito. Wala na din. Yung iba.
Bili lang siguro ako ng bigas.
Iba wala na. Ay, meron iba.
Oh, hindi ba?
Lo, grabe. Oh, 10 kilo. Mura-mura pa dito. 5,200.
Ang.
Ang 10 kilo.
Bakit ang mahal na ngayon, Brad?
Oh, ayun oh. 5,280. 10 kilo. Dati nasa 3,000 lang yan.
Oo.
Tapos ang 5 kilo, wala pa yan. Oh, 5 kilo, 2,780.
Ngayon lang yan?
Ngayon nga lang yan. Yung simula nung ano.
Doh.
Oo, mahal oh.
Ang mahal naman ito, Brad.
Mahal na talaga.
Hala.
<laughs>
Baka hindi na to ito bumaba, Brad?
Lugi negosyo. <laughs> Nagulat siya oh. <laughs>
Hala.
Grabe. Ano na? Kamusta ka na, Japan? Ano nangyari sa inyo?
Grabe nga.
Ang dami na namimili. Nagkakaubusan na ng mga unggako. Ayan. Buti may nabutan pa ako. 200, 200. So, ayan. Panic buying na sila at bukas may bagyo na. Oh my God. 145. Kunin natin yung 145. 208. Marami na tayo nakuha. Tinapay.
Wala rin tinapay. Wala na. Halos wala na laman yung tinapay. Na. Panic buy na. Let's go!
Love you.